In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan kapag nagdaramdam na ang isang babaeng manganganak. Siya'y nahahapis sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghihirap. Ngunit pagkapanganak, hindi na niya naalala ang hirap. Siya'y nagagalak dahil sa pinanganak na sa sanlibutan ang isang sanggol. Gayon din naman kayo, nalulumbay kayo ngayon, ngunit muli akong makikipagkita sa inyo at mag-uumapaw sa puso ninyo ang kagalakang hindi maagaw ninuman. Hindi na kayo kailangan magtanong sa akin sa araw na iyon." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa. Sinabi ni Jesus, tataghoy kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Ngunit muli ako makikipagkita sa inyo at mag-umapaw sa puso ninyo ang kagalakang hindi maagaw ninuman. Ang mensaheng ito ni Jesus ay paalala ng pag-asa sa gitna ng paghihirap. Tulad ng babaeng manganganak, may sakit at kirot, ngunit nauwi sa ligaya. Sa ating panahon, ang mga pagdurusa, personal man, pampamilya o panlipunan ay hindi wakas, kundi daan tungo sa pagbabagong buhay sa Panginoon. Sa unang pagbasa, si San Pablo ay nakaranas ng pagsubok at pagtutol. Ngunit sa pamamagitan ng Panginoon, siya'y pinalakas. Huwag kang matakot kundi magsalita ka't huwag manahimik sapagkat ako'y sumasa inyo. Ang pag-uudyok ng Espiritu Santo ang nagbibigay lakas kay Pablo upang magpatuloy sa misyon. Isang paanyaya rin sa atin na magpakatatag sa ating pananampalataya sa kabila ng pagsubok.
Mga halimbawa ng pagbabago sa ngayong panahon, kalungkutan ng mga kasakitan sa buong mundo, ang pagkakaisa sa pananampalataya. Mas maraming pamilya ang sama-samang nagdarasal at dumadalo sa online o personal na misa. Kakulangan ng pari at bokasyon, mas aktibong laiko, dumarami ang mga lay minister, catechist at online evangelizers. Ang pagkawala ng disiplina sa moralidad, pagbabalik sa sakramento ng kumpisal. Marami ang muling bumabalik sa simbahan upang humingi ng kapatawaran. Ang pagkalat ng maling aral sa social media, paglaganap ng Katolikong Catechism online. Ginagamit ng mga laiko ang Facebook, TikTok at YouTube upang ipagtanggol ang pananampalataya. Ang tugon ng simbahan at pagsisisi. Sa harap ng ating pagkukulang, tinatawagan tayo ni Kristo na magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kumpisal. Maging bahagi ng misyon ng simbahan bilang saksi ng pagkabuhay. Tumulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga may sakit at nawawala ng pag-asa. At ipagtanggol ang pananampalataya sa gitna ng sekularismo at panlalamig sa pananampalataya. Manalangin tayo para sa kagalingan at kalakasan. Mapagmahal na Ama, ipagkatiwala namin sa iyo ang aming mahal na obispo si Bantolo at ang aming mga pari, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Hipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay, pagalingin ang kanilang katawan, palakasin ang kanilang espiritu, at patatagin ang kanilang pananampalataya. Pagalingin mo rin, Panginoon, ang buong sangkatauhan mula sa lahat ng uri ng karamdaman, pisikal, emosyonal at espiritual. Idinadalangin ko rin ang kagalingan ng aking buong pamilya, si Brother Manuel Senior at lahat ng nanonood at nakikinig ngayon, naway madama nila ang iyong presensya at kapayapaan. Sa pamamagitan ng panalangin ni Inang Maria, dalangin namin ang kapatawaran at kaligtasan ng lahat ng mga pumanaw, si Pope Francis, lalo-lalo na ang aming mga mahal sa buhay. Sa liwanag ng iyong muling pagkabuhay, kami umaasang makapiling sila sa iyong kaharian. Sa ngalan ni Jesus na nabubuhay at naghahari, magpasawalang hanggan. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay, Evangelii Gaudium ni Pope Francis, paanyaya sa kagalakan ng Ebanghelyo kahit sa gitna ng mga pagsubok. Yuka tungkol sa pagdurusa ng kahulugan nito sa buhay Kristiyano. Gaudium et Spes, Vatican Two, pag-asa sa gitna ng mga suliranin ng pagkabagong mundo. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!